Ho ba drama na naman ito ni dating Pangulong Duterte? Para hindi lang matuloy ang kanyang hearing na dapat ay sa September 23, at humihingi ho ngayon ang pamilya, mga kababayan ko, ng interim release para ho, mga kababayan, makalaya pang samantala ang dating Pangulo sa ICC. Ikaw, kabayan, pabor ka ba na pansamantalang palayain ang dating Pangulong Duterte? Pero bago ka magkomento, mga kapatid, please comment down below kung sang-ayon ka ba sa video na to at wag mo na rin kalimutan i-like ang ating video. Alright, mga kababayan ko, panoorin po natin ang video na to kung saan dating Pangulong Duterte gusto nang lumaya ngunit hinaharangan. Mga kababayan, ito ang mainit na balita.
Muling humiling ng interim release o pansamantalang laya ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC, lalo't wala pa nilang katiyakan kung kailan mangyayari ang iniurong na confirmation of charges hearing. Ang hakbang na yan, kinontra ng abogado ng mga biktima ng extrajudicial killings.
Uy!
Nakatutok si Mariz Umali.
Matapos sabihing hindi fit to stand trial o wala sa tamang kalagayan para sumailalim sa paglilitis, si dating Pangulong Rodrigo Duterte muling hinirit ng kanyang mga abogado sa International Criminal Court ang interim release o pansamantalang paglaya nito.
Ayan ako. Ito nakakatawa dyan eh. Parang ganito yan. Remember, parang ganito yan eh. Pwede rin pala sa Netherlands yun. Parang ganito yan. Si Gloria hiniring, naka-wheelchair. Tapos naka-neck brace. Para hindi siya ikulong sa selda. Right? Tama? Para hindi ikulong sa selda. Ganon din pala dito sa Netherlands. Kailangan wala ka sa katinuan para hindi ituloy yung paglilitis. Kailangan ni Duterte magbaliw-baliwan, mga kababayan ko. <laughs> Anak ka ng pusang inang iring, ang galing na best actor ni Dutz. <laughs> At ang lupit ng role ni Kaufman. <laughs> Alam mo, na ako nanonood ng ano ngayon, ng comedy show. Tuloy.
Kasunod ito ng hiling nila para sa indefinite adjournment ng lahat ng legal proceedings laban kay Duterte.
Oh, <laughs> sabi na eh.
Nauna nang ipinag-utos ang postponement ng confirmation of charges hearing na nakatakda dapat sa September 23.
Kasi, ang mga ganito yan eh. Alam ko naman kung ano pakay, kung bakit ano to. Hinahayaan pa nila si Kaufman na subukan pang ilaban ang ilaban. Ano, binigyan si Kaufman ng pagkakataon na bigyan mo pa kami, sabi ni Kaufman na gano'n, bigyan mo pa kami ng mahabang panahon, hukom, para mapatunayan sa'yo na ang aking kliyente na si Rodrigo Duterte ay isang inosente. Ganun yun nila yung nangyayari dito ngayon. So ngayon mga kababayan ko, syempre si ICC may konting awa, o sige, postpone natin. Mga kababayan, postpone natin para wala kayong masabi. O, ngayon, ang nangyari, mga kababayan ko, eto na. O, ngayon, humirit si Kaufman, mga kababayan ko. Humirit. Alam nyo anong hinirit? Interim release. Aba, ang lupit nito ah. Mga kababayan. Mga kababayan ko, ito.
Wala pang katiyakan kung kailan mangyayari yan. Kaya giit ng mga abogado ni Duterte, hindi makatarungang manatiling nakakulong si Duterte habang ipinoproseso ang mga usapin kaugnay ng kanyang kalusugan, lalo na't maaaring magtagal ito.
Eh samantalang sabi ni Katie, mga kababayan ko, sabi ni, kung wala sa katinuan, ibig sabihin, o sabihin na natin na si dating Pangulong Duterte ay nababaliw. Opo. Tama ako narinig. Tama ko kayo ng inyong narinig. Nababaliw. Eh bakit to nakakatawag pa kay Sara Duterte? <laughs> 'Di ba? Yan yung pinaka palaisipan sa akin. Kung talagang si Duterte ay wala na sa tamang katinuan, eh ba't po nakakatawag pa kay Sara Duterte? Sabi niya okay naman daw siya, tumawag pa nga daw ganito, ganito, ganyan, nakakausap pa daw ni Katie. Ito yung mga palusot ng abogado, mga kababayan ko, 'di ba? Yan yung pinakaano doon, mga kapatid. O, ano pa?
Hindi rin daw makahahadlang sa paglilitis ang interim release at ang bansang tatanggap kay Duterte ay may pananagutang tiyakin ang pagtupad sa mga kondisyon ng ICC.
Talaga ba?
Sinalag ito ng international law expert at abogado ng mga biktima ng extrajudicial killings na si Attorney Joel Butuyan at sinabing hindi dapat ibigay ang interim release na hinihiling nito.
Tama. Bakit mo ibibigay ang isang interim release kung ang isang tao ay nagpapanggap lamang? Ngayon, ito yung dating ni Kaufman kung gaano siya katinding abogado. Alam niyo kung ano, mga kababayan ko? Alam niyo kung bakit? Yan yung diskarte ng abogadong si Kaufman. Palalabasin niya na yung kliyente niya ay isang baliw, <laughs> mga kababayan, para hindi matuloy yung kanyang preliminary hearing kung saan malalaman ni Duterte kung doon ay kakasuhan ba siya, tuloy ang hearing o hindi. Eh. <laughs> <laughs> Ang galing talaga magdrama ng ano, no? Remember that the former president was a fiscal. So alam niya kung paano gagawin, mga kababayan ko. Nag-iisip din siya ng pangontra dito. At ang sabi dito ng abogado ng mga biktima,
They have actually been questioning the jurisdiction of the ICC. So talagang hindi nila tanggap. So bakit sila babalik kung hindi nila tanggap yung jurisdiction ng ICC? Sinabi nga nilang kinidnap pa.
Binweltahan din ni Butuyan
narinig nyo? Binueltahan din, mga kababayan.
ang pahayag ng depensa na hindi umano fit si Duterte para humarap sa paglilitis. Aniya, ginagamit lamang nito ang isyu ng kalusugan para patagalin ang proseso sa ICC.
Correct. The more na matagal ang proseso, the more na matagal ang makakapaghanda sila. Kasi in the short time ng ano nila, nagkanda-rumble-rumble sila in 6 months eh. So ito mga kababayan ko, nung nagkanda-rumble-rumble sila doon sila nahirapan na i-defend yung kanilang depensa dahil sa mga agenda ng iba't ibang asawa, <laughs> iba't ibang kamag-anak o pamilya ni Digong na nalalaman kagad yung pangontra. And right now, mga kababayan ko, nabigyan sila ng delay, mga kababayan ko, para i-delay itong kaso na to. So tawag natin dyan, delaying tactics, mga kababayan ko. Ganyan din ang ginawa nila dito. Napakatalino nito ni Kaufman, ha.
Sobrang taliwas talaga yung sinasabi ng supposed medical experts na sinasabi ni Attorney Kaufman, no? Saka yung mga sinasabi ng mga anak ni former President Duterte. Eh kung sinasabi nila na nakakausap nila, nagjo-joke pa nga at nagjo-joke sa kanilang love life, sa kanyang braso.
Putya, may baliw palang ganun. <laughs> Nagjo-joke. Kamusta na yung love life mo? Oh. <laughs> May joke na kapag joke pa ba ng ano lang ganun. Yung pala yung baliw, no? Aba, tindi naman ng baliw sa Netherlands. Nakakapag-joke sa love life, kinakamusta ka. Putya, akala ko ba ang balita sa mga DDS kaya nag-iiyakan yung mga lintik na to eh. Yung tatay daw nila hindi na daw makausap ng maayos. <laughs> Tapos ngayon, nakakamusta ng love life? <laughs> Ano yun? Niloloko tayo ng mga to, mga kababayan ko ha. Yung totoo, ano talaga? Nagbabaliw-baliwan lang ba?
<laughs>
At pinag-uusapan nila ang past, present, and future. Talagang mentally fit talaga siya to face trial.
Correct!
Nagsumite rin ang depensa ng 30 panibagong ebidensya sa kampo ng prosekusyon at sa Office of Public Counsel for Victims noong September 5 at 11, kaugnay sa kasong murder at crimes against humanity na kinakaharap ni dating Pangulong Duterte sa ICC.
Correct.
Si Vice President Sara Duterte naman, nagpaplano na raw ng pagbisitang muli sa kanyang ama.
<laughs>
Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali nakatutok, 24 Oras.
Babiyahe doon tapos sagot ng Pilipinas yung bayad sa security. 'Di ba? Diyos ko naman. Anyway, maraming maraming salamat sa 24 Oras. Thank you for your news. No, napakaganda po ng inyong pagbabalita. Naway sana ay suportahan din natin ang kanilang network. No. Ako, sa palagay ko lang, ginagamit na lang ni Digong yung pagiging baliw-baliw para magawa niya lahat ng dapat niyang gawin. That is the reality. And that is the saddest reality of life. Baliw-baliwan yan. Anyway, mga kababayan ko, abangan natin yung susunod na story ni Duterte <laughs> kung ano nasunod nito. Mga kababayan, kung ang lagay niya ba ay isa na na. Kung ang lagay ng dating Pangulo ay <laughs> Balimi News talaga. Alright, mga kababayan ko. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movements natin. Ikaw, ano sa palagay mo? May tama na ba sa utak si Digong? O wala pa? Sa pagbabalik natin yan, mga kababayan ko. But anyway, huwag mo kakalimutan na mag-follow, like, comment, share, and subscribe. I-hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movements na ilalabas natin. Okay? Ayan ha, huwag mo kakalimutan yan.